Ayan. So, ito na mga Q, dumating na po yung in-order kong flashlight sa TikTok. Ayan o, maganda. Ayan. Ito po siya. Ayan, high power headlamp. Ayan. Pwede kasi siyang ilagay sa ulo, mga Q. Ayan, meron po siyang strap. Ayan, ito yung strap. Ayan, nabili ko lang siya sa halagang 185 pesos lahat ng binayaran ko. Kasama na yung shipping fee, mga Q. Maganda kasi nakita ko sa review, ayan, maliwanag, mga Q. At lima po yung kanyang LED. Ayan o. O, di ba? Ayan, kasi alam niyo naman dito sa bahay, kailangan ko talaga itong mga Q. Kasi itong mga nakaraang araw ay palaging merong akong nararamdaman na nagmamasid-masid dito sa bahay namin. Kaya mas maganda na may ganito tayo, mga Q, para kahit paano meron tayong magamit pangpailaw sa kanila, <laughs> mga Q. So, ayan o. Yan, pag pinindot mo siya isang pindot, iilaw yung sa gitna. Ayan, iilaw. Pag pinindot mo naman siya ng isang pindot, yan, mamamatay yung sa gitna, iilaw yung dalawa sa gilid. At kapag pinindot mo siya ng pangatlo, iilaw lahat. Ayan. So, ito mga Q, try natin kung gaano nga ba kaliwanag tong nabili natin sa TikTok na headlamp. Ayan, flashlight na mayroong limang LED. Ayan. So, ayan yung kusina namin. Ayan, medyo madilim din po siya. Ayan. Kasi pumapasok pa rin kasi yung ilaw eh dito sa ano namin, sa may sala. Kaya ganyan po siya. Ayan, ngayon. Pero mamaya try natin sa labas. Ayan. So, ito try natin ha. Ayan, yung sa gitna muna. Ayan, ganyan po kaliwanag yung sa gitna niyang ano, LED. Ayan oh. Ngayon, yung pangalawang pindot sa gilid naman. Yung, yan, ganyan po siya oh. Wow, grabe. Ganda. Ang liwanag niya mga kuyo. Ayan. Ngayon, try natin yung lima na. Ayan, lima na. Ayan. <laughs> Grabe na. Grabe. OA naman yung reaction natin. So, ganyan po siya kaliwanag kapag lima na yung ginamit natin. Ayan. O, diba? So, try naman natin sa labas ng bahay namin, guys. Off muna natin. Ayan, try natin sa labas. Kasi medyo madilim na eh. Kasi, anong oras na ba? 6:54. Ayan, 6:54 na. Yun. Ang dilim. Madilim dito, guys. <laughs> Ayan. Hindi. Madilim talaga dito sa labas. Ayan. Pag hindi ko piniilaw yung ilaw natin. Ayan. Pero pag piniilaw ko na yan, yung sensor light natin, maliwanag na dito. So, dahil nga magtitesting tayo nito, kaya pinatay ko muna. Ayan. So, ganyan po siya kadilim. Tingnan nyo. Ayan, ganyan po siya kadilim. Ayan yung may ilaw sa poste. Ayan, dito yung wala. Ayan, try natin.
Yun. Uy, mag-focus ka. Ayan. Ayan, ganyan po siya kaliwanag guys. Yung isa. Try naman natin yung pangalawang pindot. Yun. Grabe oh. Ayan, ito. Yung lima na, lima. Ayan. So, ito, yung gumagana na lahat. Yung lima na LED. So, ganyan po siya kaliwanag, mga Q. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman, mga Q. You know? O, diba? Ayan. May magagamit na tayo mamaya pag mga biglaang na meron tayong iilawan. Kasi hindi naman kasi pwede mga Q na nakabukas yung ilaw ng cellphone natin. Siyempre mahalata tayo. So mamaya, ano ba, naka-off po siya, ganyan po siya. Ayan. Ganyan yung kamera natin, hindi mahalata na merong nagkakamera, <laughs> merong nagbibideo. Ayan, tapos biglang may nakita tayo, iilawan natin siya bigla. Boom! Kita kaagad, mga Q. Kita kaagad yung kanyang muka. Ayan. So ito na yung gagamitin natin, mga Q.